Hi! Kakatapos lang magtrabaho. Ako, na ako. Naiinitan na si Posty. Oh, tingnan niyo yung pwesto niya. Oh. <laughs> So, hindi sana ako magbablog ngayon. Pahinga muna sana. Eh, may nakita akong bitbit ni Mrs. na isang napaka-importanteng bagay. Ayan oh, dumating na yung mga papeles namin na inaayos para sa citizenship ng Italian citizen. Kung isa Italiano man ay cittadinanza Italiano. <laughs> Ayan. Ayusin na namin ni Mrs. yan, di ba? Magiging Italian na kami. Kaso nga lang, maitim pa rin. Yan, sunog ako. Ang saya nang nangyari kahapon sa dagat. Sarap mga well. <laughs> Tingnan niyo naman ang kulay ko. Kumpara sa kulay ni Mrs. <laughs> Sunog. Pero sabi nga, di ba? Yung kulay tsaka yung pagod, nababawi yan. Pero yung saya na nangyari, hindi, ano yan, hindi mo mababalik, di ba?
Oddio, fame.
So, kaya may oras ka pa para gawin yung masasayang araw, eh, huwag mo nang palipasin. Gawin mo na agad. Di ba? Mainit. <laughs> Mainit yung aking kinakain. Kumbaga, huwag mo nang hintayin na hindi mo na kayang gawin yung mga bagay na iniisip mo. Huwag mo na rin hintayin na hindi mo na makakasama yung mga tao na gusto mong kasama, di ba? Lahat naman tayo tatanda eh. Kaya enjoyin ang buhay. Cheers tayo dyan. Si Mrs. kakarating pa lang galing sa trabaho.
Ay, vlog. Ho fame.
Ilang oras ka nagtrabaho ngayon?
Wala.
8? May dala siyang pizza. Mas gusto niya yung kanin with tocino. Cheers. Titingnan ko pala yung birth certificate ko. <laughs> Ilang taon ko lang din nakikita ang birth certificate ko eh. Ah, mga naka-ano pala sila, ano, naka-plastic na. Huwag na lang siguro, papakita ko na lang yung labas. Kasi mamasira lang. Wow! Ayan, no? Ah, bilisan lang.
Hindi alam.
NBI ba ta? Ayun yung mga kailangan. NBI, birth certificate, marriage contract. Ayun yung pinukuha namin sa Pilipinas kaya kami nagpunta dun sa Roma. So dumating na ngayon, meron kaming isang Tinawagan ng tao para mag-ayos lahat sa Pilipinas. Yun, okay na, di ba? Miyerkules, dadalhin naman to ni Mrs. dun sa opisina ng Italian dito para i-translate sa Italian. Magiging Italian to lahat na nakasulat dito na. Tapos, mahabang proseso pa. Pag naayos namin itong lahat na to, pag na-translate to lahat sa Italiano, dadalhin naman natin to, namin to sa ano, kumbaga, kung tawagin dito ay patronato. Ayun yung nag-ayos ng mga documents. So, pagkatapos doon, eh, sa ano naman na?
Antay na lang.
Ah, hindi dadalhin sa munisipyo? Ah, ganun pala yun.
Antay na lang.
So, ayun. Sana matapos na mabilis, di ba? Para maging ganap na Italiano na. Na? Si Kuya kasi Italiano na si Kuya. Kasi dito, pag pinanganak ka, pwede kang mamili pag pumunta ka na ng 18, pag umidad ka na ng 18, eh, pwede kang mamili kung gusto mong Italian citizen ka na o Pilipino pa rin. Tapos yung bunso namin, once na ma-approvehan kami ni Mrs. Italian citizen, 6 months, pwede na rin siyang Italian citizen na rin yung bata. Si Basti yung bunso namin. Yun lang. Yan, chinecheck na ni Mrs. ang mga papeles na ginawa namin.
NBI mo tayo. Tingnan mo ang birth certificate mo.
NBI. Ang labo ng birth certificate ko.
Kaya kumuha siya nito doon sa munisipyo niyo. Kumuha siya nito.
Ah.
Kapito?
Kulay yellow na. Di ba puti lang to dati?
Hindi. Wala nang mabasa.
Ayan ang birth certificate ko. Labo. Pero okay naman, di ba? Kita naman yung mga detalye. Yung mga nakasulat. Ayan ang NBI. Okay na.
Yun na.
Hi, sayang. Tumawag si Tito. Umalis daw yung amo niya. So, niyayaya kami mag-swimming. Ang problema lang may hangin ngayon. Eh, anong oras na? Magsi-7 na rin. Eh, sarap sana mag-swimming pero may hangin eh. Oh. Ibig sabihin malamig yung tubig. So, next time na lang siguro kami pupunta ni Basti. Kakagising niya lang din eh. Gagawin namin ngayon, magpupustahan kami ng €1 sa basketball <laughs> sa NBA. <coughs> Patong mo dyan. Matagal na kasi kami nagpupustahan nito. Eh, hindi naman nagkakabigayan. Ayan, sigurado ngayon, pag nanalo, kuha, di ba? Nasaan ang controller ko?
Hindi pa naka-charge. Lobat. Nako nga. Ayan, umpisa na. Golden State Warriors versus Dallas. Golden State yung sa akin. Kay Basti Dallas. Naka 6-0 kagad ako. Tambak ako. 9-18. Ayun, tambak. Ilan? 46. 62. Tambak ako. Yan, kay Basti ito, panalo siya. <laughs> Yun, kainan na oh. Pasta. Nakakasawa na yung kanin eh. <laughs> Meron din tayo ditong karne. Yan. Karneng baka ta. Tapos, sitaw. Sitaw ng Italian yung maliliit lang. Hindi mahaba katulad sa atin. So, yun. Thank you, Lord. Kainan na. Wala si Kuya eh. Nagbibideo siya ng music videos ng kaibigan niya. Mamaya na lang siguro kakain yun pagdating niya. Kain na na muna. Galing ni Basti, oh, nanalo ng 1 euro.
Ah, sì?
<laughs> Yun, thank you, Lord. Tuwan-tuwa ka ngayon ah. <laughs> Nakalabas pa yung dila niya eh. Nilabas ko na si Posty ngayon. Si Mrs. kasi ang daming ginagawa. Oh, malansya pa daw siya. Eh, naghuhugas siya ngayon ng plato. Sama ko si Posty. Hey! Grabe ang init ngayon. Dapat pala nakadiretso na sa <laughs> swimming pool ni Tito. Sa amo. At ayun, nandito na kami sa bahay ni Posty. Ayan ang mga tatapon ni Mrs. na gamit ni Basti. Gamit sa basket. Yung bag ng basketball. Ayan. Sira na ba ta? Sira na daw. Ayan oh. Mga t-shirt. Ito mga t-shirt, mga ganda pa. May sapatos pa dito. Hindi ko alam kung anong sapatos yun. Meron ding bag na Harry Potter. Ito, okay pa to. Tsaka yung mga shirt oh. Pang 11 to 12 years old to. Excuse me? Pang 11 to 12 years old to, pinagliitan ni Basti. Yan oh. Ang gaganda pa niya, no? Di ba? Ang problema lang, hindi na kasya dito kay Basti eh. <laughs> Alam niyo naman, lumalaki yung bata. Nandito sa ilalim. At mahirap kasi eh, pag inipon namin yung inipon to, eh matatambak lang to dito. Tapos hindi naman makagamit na, di ba? Wala na kami <laughs> balak ni Mrs. mag-anak pa ng isa pa. So, ayun, lalagay namin siguro dun sa Caritas. Sa tapunan dito na mga mapapakinabangan pa. O May live kaya sa ano, Facebook. Baka magmay-mine, no? Mga sayang yung mga pambata to 11 to 12 years old pala to. Sa lalim nito may sapatos pa. Hindi ko alam kung ano. Yan yung mga damit pa ni Mrs. Pinipili lang ni Mrs. yung binebenta niya sa ano, sa online. Kaya ito yung mga natitira. Ano na to? Matapon na. Kahit sayang, di ba? Ayun, susubukan ko palang i-post muna sa ano. Dito. Sa Facebook sa amin. Ano lang yung malapitan lang. <laughs> Sayang. Yan, may mga pantulog pa dito. Diba? Ang dami yan. So yan, dito ko na rin tatapusin ng vlog ko ngayong araw na to. Kontian lang muna tayo, update lang muna tayo sa mga nangyayari, di ba? And, yun, may hangin na, oh. Wow, may hangin na ngayon. So, kita-kits tayo sa susunod na vlog. Ingat palagi kayo and God bless sa inyo lahat. Ciao!